So, ayun, dito tayo sa VIP number 2 sa Shooters Billiard House. Yan. Shooters Billiard House.
Imbitahan mo sila, Dol. Imbitahan mo sila.
Oh.
Inaanyayahan ko kayo dito.
Oh, inaanyayahan ko kayo dito. <laughs> Lahat ng mga mahilig magbilyard dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Try nyo po ditong pumunta sa Shooters Billiard House. Oo. Para hindi masayang yung lakad nyo dito, magpa-reserve na kayo. Ito yung FB page nila, Shooters Billiard House. Pwede kayo mag-message yan para makapagpa-reserve kayo. Kasi kung minsan talaga, puno to. Kasi 24 hours po itong open. So, sa mga gustong mag-chill, kasama yung mahal sa buhay, habang nagtutumbok-tumbok dito, oh, may bilyaran, naka-aircon. At the same time, meron pagkain dito, may drinks, yon.
Yung garbage bag dun sa ano?
Ando, nakapatong. Hindi abot.
May bago ron. Marami tayo dyan eh.
Ah, okay. Yeah. So, ito. Tapos na yung indoor, nalinis na to. Pero, yung outdoor, mamaya sabay-sabay na rin sa taas. At yung indoor, sabay-sabay na rin. At pati yung mga cover niya, isasabay-sabay na natin yan. Kasi pare-parehas lang yung brand nito, dalawa. Anong ano to? Media?
Media.
Oh, Media. Ang brand nito. So, magkakamukha lang yan. Yan. Oh. Dito, clean as you go. Oh, dapat ganon. Hindi tayo pwede kalat lang tayo ng kalat ng basura kasi siyempre, wala man tayo sariling katulong dito.
Kawawa naman yun.
Oh, kawawa naman yung management dito. So, isipin na lang natin na sa atin tong area na to bago tayo umuwi. Kaya clean as you go. Yon. So, yun. Ulitin ko, magpunta na kayo dito sa Shooters Billiard House. Yan yung pinaka page nila. Mag-message kayo kung gusto nyong ma-experience. Ha?
Located saan yan?
Located to tapat ng San Jose del Monte, Bulacan, SM Fairview.
Eh, ano, likod ng Breno.
Oh, likod ng Breheno Hospital. Oh, madali lang to. Ito po yung daanan ng alternate route, yung papunta tayo ng Grotto, papunta tayo ng Muzon, pag galing tayo ng Malaria, Quirino Highway from Fairview. Yon. Ito yung alternate route, papuntang Muzon, papuntang Grotto. Madadaanan po ito. Yon. So, ano pa inaantay nyo? Magpa-reserve na kayo rito.
Para ma-experience nyo na yung halagang 200 sa isang oras, maramdaman mo na yung tinatawag na pagiging VIP. Di ba, Dol?
Oo naman.
Oh, 200 per hour. Naka-aircon ka na. Ganda pa.
VIP ka pa.
Oh, VIP ka pa. VIP ka na. Ang ganda pa ng billiard table. Oh, saan ka pa? Experience mo na rito yan sa Shooters Billiard House. Yon. Naka-aircon sila. Yan, naka-aircon. At the same time, maganda yung lamisa para sa bilyaran. At kung gusto mo mag-chill, meron silang, kung gusto mo mag-brewed coffee, meron sila dyan, mag-burger, o something drinks na meron sila. Marami tayo dyan. Yan o. Oh. Yan. O ito lang yung dalawa, VIP 1, VIP 2. Ito lang yung dalawang room ang VIP. Yung sa kabila. Mas mura ata ang ano doon, no? Per hour.
Parang common yata yun.
Oh, parang common yun.
Parang, oo.
Oh. So,
Meron pa silang i-open na isa eh. Parang VIP rin yata yun eh.
oo, yun.
VIP 3 yata nila yun.
Ongoing yung gawa doon sa kabila. Yan.
Parang VIP 3 yata yun eh.
Yan yung ongoing. Ngayon, pagka natapos yan, magkakaroon ng aircon yan panibago. So, sana makuha namin yung project na yan para kami ang mag-install. So, abangan yung update natin dyan. Baka next week or next month, makabitan natin ng aircon yan.